Mga kaibigan, isa sa lugar na dinayo ng mga Evo All-Star dito sa Cebu. Ang 10K Roses Cafe sa Cordova, Cebu ay isa sa makapigil hiningang destinasyon, nagtatampok ng 10,000 artificial na LED-powered na rosas na lumikha ng isang panaginip na ambience. Perpekto sa mga romantikong mayroong loved ones, casual na hangout kasama ang mga barkada o pamilya mag-outing. May kaunting bayad sa pagpasok ay sinisingil upang makatulong na mapanatili ang kalinisan ng lugar at protektahan ang paligid. Ang 10K Roses ay naglalayong lumikha ng isang romantiko, kaakit-akit at mapayapang kapaligiran. Talagang mapamangha ka at meron ka mang loved ones nga kasama dito, talagang mapaisip ka kung ano ang isusurprise mo sa kanya. At meron nga kami naabutan dito ay nagpropose.
Yes! Yes, yes! Woo! Oh! Yeah!
Ang pangunahing atraksyon ay ang larangan na kumikinag ng puting rosas na nabubuhay pagkatapos sa paglubog ng araw. Maaaring tangkilikin ng mga bisita ang mga tanawin, kumuha ng litrato at magkaroon ng kape, merenda o buong pagkain. Ang pinakamahusay na oras sa pagbisita dito, ang pinakamainam na oras ay ang bago paglubog ng araw upang masaksihan ang paglipat mula sa liwanag ng araw patungo sa mahiwagang glow ng mga iluminadong rosas. Kasama sa site ang pangunahing cafe, view deck dito sa pangalawang palapag. Sa masayang masaya naman ang Evo All-Star, tumatanaw sa nagliliwanag na mga rosas. Kung baguhan ka palang pumunta dito at nagbabalak kang pumunta, meron akong tip o rekomendasyon. Bumisita sa hapon hanggang gabi upang masaksihan ang nakamamanghang pagpapakita ng mga rosas na pinapagana ng LED. Samantalahin ang mapayapang kapaligiran sa kalagitnaan ng hapon, kung kailan hindi gaanong matao ang cafe. Tangkilikin ang mga pagkain at inumin ng cafe habang tinatanaw ang magagandang tanawin. Huwag palampasin ang pagkakataong kumuha ng mga larawan kasama ang 10,000 rosas. Isang perpektong lugar para sa mga sandali na karapat-dapat ay nagpapangiti sa iyo kapag ika'y malungkot.